Isang napakabatang Pilipino at may mataas na ranggo bilang second officer sa isang international cargo vessel, ang MV Matthew ang nahuli sa isa sa pinakamalaking drug bust sa kasaysayan ng Ireland. Ang kanyang barkong sinasakyan, bitbit ang iligal na kargamentong nagkakahalaga ng 157 million euro o mahigit sa 9 billion pesos ng coke. Paano siya natukso sa pera at paano siya nasama sa ganitong gawain? Paanong sa batang edad ay binigyan siya ng mataas na ranggo? Biktima ba siya sa isang pinakamalaking sindikato? Bago natin ipagpatuloy, huwag kalimutang mag-subscribe sa ating channel dahil laking tulong na yan sa aming mga content creator. Let's go! Paano kung dumating ang araw na matagal mo nang hinihintay? Ang araw na natupad na ang pangarap mo, ang makasampa sa barko. Sa isip mo, ito na ang simula ng pag-ahon. Ito na ang susi para maiangat sa kahirapan ang pamilya mong matagal nang nagsasakripisyo. Ngunit sa gitna ng tuwa at pag-asa, may hindi ka alam. Hindi mo alam na ang oportunidad na inaakala mong sagot sa lahat ng problema ay siya palang maglalagay sa'yo sa kapahamakan. Isang mundong malayo sa inaakala mong tagumpay, puno ng panganib, panlilinlang at pagdurusa. Ito ang kwento ni Harold Kevin Estoesta, 32 years old. Ang kadeteng hinangaan noon, ngayoy bilanggo ng kapalaran, kasangkot sa isa sa pinakamalalaking drug seizure sa kasaysayan ng Ireland. Paano nga ba nahulog sa bangin ng krimen ang isang batang may pangarap? Sino ang tunay na may sala? At ano ang aral na dapat nating matutunan mula sa kanyang pagkadapa? Ipinanganak sa Lipa City, Batangas, si Harold Kevin Estoesta ay lumaking may disiplina at prinsipyo. Anak ng isang dating military pilot, natural sa kanya ang respeto sa autoridad at pagpili sa tamang landas. Sa kanyang murang edad, tumatak na agad ang kanyang pangalan sa akademya. Nang siya ay nag-aral sa Maritime Academy of Asia and the Pacific, agad siyang namukod tangi. Hindi lamang siya isa sa mga top student, isa rin siya sa mga top 10 outstanding maritime students ng buong Pilipinas. Sa mundo ng mga kadete, siya ang modelo, siya ang ehemplo, siya ang dapat tularan. Sa kanyang mga larawan, makikita ang kanyang matikas na postura at ang tanging ang pangarap na makapaglayag sa mga pandaigdigang karagatan. At sa likod ng kanyang tagumpay, nariyan ang suporta ng kanyang pamilya at ang matagal na niyang kasintahan na nooy inaasahang magiging kabiyak ng kanyang buhay. Taong 2023, sa halip na bitbitin ang watawat ng tagumpay, si Harold ay sakay ng MV Matthew, isang cargo vessel na nakarehistro sa Panama pero kontrolado ng isang kumpanya mula sa Dubai. Hindi ito ordinaryong biyahe. Sa loob ng barkong ito, naglalaman ng higit 2.2 toneladang coke sa halagang Million euro o mahigit 9 billion pesos. Ang barko, na tila isang legal na cargo carrier, ay ginamit bilang transportasyon ng isang makapangyarihang international drug cartel. Mula Caribbean patungong Ireland, ang ruta ng droga ay pinagplanuhan ng maigi, mga encryption sa komunikasyon, mga lihim na utos, at mga biglaang pagbabago ng direksyon para umiwas sa radar ng otoridad. At sino ang second officer? Si Harold mismo. Siya ang in charge sa bridge watchkeeping, navigation at communication. Sa madaling salita, siya ang mata at tenga ng barko. At ayon sa mga ebidensya, hindi siya inosente.
We are now in a hot pursuit situation. Over.
Irish warship, please don't fire at us. We are not in contagious zone nor your local jurisdiction. Can you advise if you are in hot pursuit of us? Because we are commercial vessels, please do not endanger our safety.
Our convention and the law of the sea applies. We are in hot pursuit. You will not comply with my orders. I will now issue a further warning shot.
Habang nakikipag-usap si Harold Kevin Estoesta sa mga autoridad sa radyo, patuloy pa rin ang mabilis na pagtakbo ng makina ng MV Matthew. Sa puntong iyon, napagtanto ng buong crew na hindi na sila lulubayan ng mga humahabol sa kanila. Wala nang atrasan, isang malaking operasyon na ang sumaklaw sa kanilang kinaroroonan. Maya-maya pa, dumating na rin ang isang military helicopter sa himpapawid, sakay ang mga elite forces ng Army Rangers Wing ng Ireland. Handa na silang bumaba at lumusob anumang oras na magbigay ng utos ang kanilang commander. Dahil dito, muling humingi ng guidance ang crew ng MV Matthew sa mga cartel boss sa kanilang group chat. Anong gagawin natin ngayon? Tanong nila.
If the chopper's coming, put the lifeboat on fire and it. Otherwise, good luck.
Dito na naglabas ng desisyon ang mga cartel boss. Sirain ang lahat ng ebidensya. I-delete ang mga group chat. Itapon at sunugin ang mga cellphone at communication devices. Pero bago pa man nila tuluyang maisagawa ito, agad na umatake ang mga Army Rangers mula sa helicopter. Bumaba ang ilang tauhan at agad nilang siniguro ang lugar at handang gumanti kung may lalaban. Sa kabutihang palad, wala nang nagtangkang lumaban mula sa mga crew. Ngunit sa ikalawang bahagi ng operasyon, inabutan pa rin ng mga sundalo ang ilang miyembro ng crew sa lifeboat na bahagya ng sinusunog ang mga ebidensya. Agad nilang pinatay ang apoy at na-recover ang mga nasabing kagamitan, mga telepono, dokumento at iba pang komunikasyon.
Dinala agad ang MV Matthew sa pinakamalapit na pantalan habang patuloy ang search operation para sa karagdagang ebidensya. Ang lahat ng crew ay pinagtipon at inipon sa isang secured area. Anim sa kanila, kabilang na si Harold, ay agad na pinusasan. Tinawag ng mga Irish authorities ang operasyon bilang pinakamalaking drug bust sa kasaysayan ng Ireland.
This was and remains the largest seizure of controlled drugs in the history of the state.
Bagamat ilan sa mga cellphone ay nasira o naitapon, nakarecover pa rin ang mga autoridad ng mahahalagang usapan at impormasyon. Na-delete man ang mga chat logs, matagumpay na na-restore ito ng forensic team at dito na nagsimulang mabuo ang matibay na kaso laban sa kanila. Nang matapos ang investigasyon, 8 katao ang kinasuhan, 6 mula sa MV Matthew at 2 naman mula sa isang fishing vessel na sangkot din sa operasyon. Ang isinampang kaso laban sa kanila, possession of coke, coke for sale or supply, at sa kalaunan, participation in a criminal organization para kay Harold. Sa una, itinanggi ng lahat ang kanilang pagkakasangkot. Iba't ibang dahilan ang ibinato nila sa korte. Ayon kay Harold, hindi niya alam na droga ang karga ng barko. Sinabi raw sa kanya na spare parts lang ang laman ng containers. Idinagdag pa niya na sumusunod lang siya sa utos mula sa kanilang boss sa Dubai at wala siyang kontrol sa mga nangyayari. Dagdag pa niya, bagong sakay lang daw siya at natakot nang makita ang mga armadong lalaki na nagkakarga sa barko. Kaya kahit gusto niyang magsumbong, pinili raw niyang manahimik dahil sa takot. Pero hindi naniwala ang korte. Sa tulong ng forensic team, naibalik ang mga deleted conversations sa WhatsApp group chat ng mga deck officers. Dito, napatunayang si Harold ay hindi lamang inosenteng tauhan, kundi aktibong bahagi ng operasyon. Una, siya ay miyembro ng encrypted group chat kung saan ibinibigay ang mga instructions mula sa mga boss ng kartel. Pangalawa, ayon sa ulat ng autoridad, si Harold mismo ang tumanggap at nag-transmit ng mga utos habang siya'y nasa bridge ng barko, ang sentro ng kontrol ng navigasyon. Pangatlo, siya rin daw ang direktang nakipag-ugnayan sa IrishNavy Patrol habang isinasagawa ang illegal maneuvering para umiwas sa operasyon. Bilang second officer, isa siyang opisyal ng barko na may mataas na tiwala at responsibilidad. Hindi siya simpleng crew. Ibig sabihin, alam niya ang lahat ng galaw, direksyon at desisyong ginawa ng barko. Dahil dito, idinagdag ng korte ang kasong participation in a criminal organization laban sa kanya ayon sa Criminal Justice Act of 2006 ng Ireland. Nitong Hunyo 2025, matapos ang mahigit isang taong paglilitis at pagsusuri, tuluyan nang nahatulan si Harold Kevin Estoesta ng 18 years sa kulungan.
Ito ang pangalawa sa pinakamabigat na sentensya sa mga nasangkot. Kung walang parole o early release, makakalaya lamang siya sa edad na 50. Hindi lamang karera ang nawala kay Harold. Kasama rin dito ang kanyang dignidad, ang tiwala ng kanyang pamilya, at ang kinabukasang sanay itatayo nila ng kanyang kasintahan. Sa isang iglap, ang dating kinabukasang puno ng pag-asa, naging madilim at walang katiyakan. Ang dating hinahangaan sa larangan ng maritime, ngayon ay simbolo ng pagkasira ng prinsipyo. Lahat ng pinaghirapan niya, nilamon ng kasalanan at kasakiman. Pero higit sa lahat, ang kwento ni Harold ay paalala. Paalala na kahit gaano ka katalino, kahit gaano kataas ang narating mo, isang maling hakbang lang, pwede kang bumagsak. Hindi sapat ang karunungan, kailangan ng prinsipyo. Hindi sapat ang tagumpay, kailangan ng integridad. Ang industriya ng maritime ay isa sa mga pinakamahinang target ng mga sindikatong internasyonal sa pamamagitan ng mga multi-nation flag, shell companies at multinational crews. Nagiging komplikado ang investigasyon. Pero ang sagot dito, mas maigting na ethical training, mas mahigpit na background checks at mas matibay na suporta sa ating mga seafarers. Dapat nating kilalanin na hindi lahat ng nabibiktima ay talagang biktima. May iba na pumipikit sa kasalanan, may iba na pumapayag kapalit ng pera o takot, pero may iba rin na tahasang nililinlang. Kaya't mahalaga ang edukasyon at suporta para sa mga seafarer upang hindi sila bumigay sa tukso o pilit ng krimen. Ang kasong ito ay hindi lang problema ng Ireland, hindi lang ito problema ng Pilipinas. Isa itong global crisis mula sa pagkakasangkot ng Panama, Dubai, Caribbean, Venezuela hanggang sa Ireland, kitang-kita ang lawak ng galaw ng kartel. Kung walang matinding international cooperation, hindi ito mapuputol. Pero higit sa lahat, dapat tayong maging mapagbantay sa ating sariling tahanan. Ilan pa kayang kabataang Pilipino ang nalulunod sa iligal na operasyon? Ilan pa ang susunod kay Harold? Para sa bawat kabataang nangangarap, para sa bawat kadeteng pumapalaot, at para sa bawat Pilipinong humaharap sa tukso, ang aral ay malinaw. Hindi lahat ng oportunidad ay dapat sunggaban. Hindi lahat ng galaw ay dapat sundan. Dahil minsan, isang maling hakbang lang, buhay mo na ang kapalit. Salamat sa inyong panonood. Huwag kalimutang mag-like at mag-share sa ating video at mag-subscribe sa ating channel para lagi kang updated sa mga bagong upload na video. Maraming salamat.